Sa video na ito, ating pag-uusapan ang sikat na bokalista ng banda galing North Cotabato at isang Manubo.
Mga istoryang kakaiba sa tao, bagay, lugar o pangyayari sa loob at labas ng ating bansa. Ito ang EstoryaHey TV. Subaybayan ang channel na ito at huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa aking paparating na video.
Siya si Elias Lintucan Jr. o sumikat bilang Elias, taga North Cotabato sa Mindanao, may asawa at anak at isang criminology graduate.
Knock, knock, knocking on heaven's door.
Napakabait na bata itong si Elias. Masipag sa bukid, nagkupra ng niyog at nagtataping ng puno ng guma kahit sobrang baho nito. Dahil dito sila kikita ng pera para sa kanilang pamilya at dahil sa guma na rin nakapagtapos ng pag-aaral itong si Elias.
Got long black clouds coming down.
Kahit sa murang edad, nagkaroon ng sariling pamilya itong si Elias, tumutulong pa rin ito sa kanyang mga magulang, nagsikap sa buhay, kaya't biniyayaan ng malaking grasya ngayon sa ating Maykapal. Bata pa lang itong si Elias, napilitang mag-abroad ang kanyang ina dahil sa malaking problema ang dumating sa kanilang pamilya. Aksidenteng nabaril ng kanyang ama ang sarili nitong mata, kaya't umalis ng bansa ang kanyang ina para matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya at mapagamot ang mata ng kanyang ama. Sobrang sikat itong si Elias ngayon sa social media. Kahit saang platform ka mag-scroll, makikita mo ang palagi ang mukha ni Elias. Sumikat si Elias sa social media dahil sa napakalakas ng karisma ito sa mga manunood, lalo na sa mga babae. At may kakaibang galaw din ito sa entablado at bagay pa ang kanyang boses sa reggae na genre. Kilala na ang kanyang signature moves na sexy, habang ito'y kumanta ng Sabak Tadiri, isang Bisaya song at iba pa. Talagang mapasayaw ka pag si Elias ang kumanta sa entablado. Kahit sobrang sikat na si Elias ngayon, hindi pa rin siya nagpadala sa mga tentasyon. Loyal pa rin siya sa kanyang asawa at anak. Hindi nagiba ang ugali ni Elias. Kung anong ginawa niya sa bukid nung hindi pa sikat, ganun pa rin siya hanggang ngayon. Sobrang mahal ni Elias ang kanyang pamilya. Ang natutunan ni Elias sa buhay ay laging magsumikap at laging may respeto sa kapwa. Laging magdasal kahit anong marating sa buhay. Patuloy siyang magsikap para sa kanyang pamilya at para mapauwi na ang kanyang ina na nasa abroad.
Mama put my guns on the ground. I can't shoot them anymore.